Hi guys! Welcome to my vlog! Umagang Kay ganda. Ayan guys, kagigising ko lang pagkatapos kong magluto, mag-ano ng pagkain sa mga papasok, ay ito naman ang ginagawa ko. Nag-aayos ng mga chichirya dahil marami nang nababakante, di ba? Kaya kailangan natin punuin yan para maganda tingnan sa mata ng mga bata. At saka hindi lang sa mga bata, pati na rin sa mga matatanda. Kaya kailangan na talaga natin ayus-ayusin ang ating paninda. Kaya kailangan ng sipag-sipagan para gumanda ang ating mga paninda dyan. Kasi pag hindi natin inaayos yan, parang ano, hindi maganda sa paningin. Parang malayo ang ano ng customer. <laughs> Charot. Ayun guys, inayos ko lang kasi siya kasi talagang kulang na. Tsaka parating pa lang bukas din ang aking order. Tsaka hindi ako makapamili ng mga mabigat pag dito lang sa malapit kasi mabigat. At tsaka wala na rin bantay dito sa tindahan pag namimili ako pag ibang araw. Kaya makapamili na ako sa labas pag ano, pagdating ng hapon at tsaka linggo. Kasi may mga pasok na kasi sila. Yung estudyante namin ay pasok niya ng alas 7 ng umaga, uwi ng hapon, mga alas 3 ng hapon ang labas niya. Kaya wala talaga ditong magbabantay. Pag iniwan ko naman siya, ay sayang naman din pag merong bumili. Kaya pinagtiyagaan ko lang talaga dito na magbantay, at maghihintay sa aking estudyante na darating para siya ang magbantay dito. Saka ako aalis. Tsaka ako mamimili ng ibang mga paninda na wala na dito. Pero yung iba naman na mabibigat ay in-order ko na lang kay Grocery. Tas kay ano, kay Puregold din, kay Super 8 naman, pinupuntahan ko talaga siya doon kasi namimili ako ng mga promo nila kasi madalas meron silang promo doon, kaya doon ako nagpunta para sa mga dilata. Tsaka sa mga ano naman, sa mga alcohol naman kay Grocery kasi nga mabigat kasi kay Grocery kasi free delivery na hindi ka na magbuhat-buhat. Yung binibili ko dito sa malapit ay yun lang yung ano. Kaya yung binibili ko dito sa malapit, yun lang magagaan na kaya ko lang buhatin. Kasi pag yung mga mabibigat mahirap kasi ano, tas malayo pa yung lalakarin. Kaya ayan lang. So parang mahaba na yata yung aking niyaw-yaw guys. Kaya hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!